Binigyan ko siya ng kalabasa at ayun, nakita naman niya agad. Pero dahil sa hindi nga sinking yung kalabasa, kaya nanatili sa taas yan. Hindi yan lulubog hanggat hindi nakaka-absorb ng tubig. Nahirapan nga siyang kunin, no, kasi mataas nga din yung ibabaw ng tubig. Kailangan mabigyan din natin ng gulay ang ating mga crayfish kahit twice o thrice a week para makaragdag din sa kanilang nutrisyon, lalong-lalo na kapag buried ang crayfish. Makakatulong din yun sa kanya at sa kanyang dinadalang mga itlog para magpatuloy din na mabuhay yung mga itlog sa kanyang katawan, kasi kung manghihina ang ating mga buried, maapektuhan din naman yung mga itlog niya at pwedeng hindi rin ito magtuloy. Madaming klase ng gulay na pwede tayong ipakain sa kanila basta linisin lang mabuti. Meron kasing mga gulay na masyadong madagta. At ayan nga, oh, sinubukan niya uli at nakuha niya na ang kalabasa. Ano, umpisa niya na rin niyang kainin. Pero syempre dahil sa ang isip nila ay pwede silang maagawan, dadalhin nila uli yan sa kanilang mga hides o dun sa PVC. At doon nila yung kakainin para walang nakakakita sa kanila. Ganyan sila talaga kumain. Laging dinadala nila dun sa kanilang mga hides yung kanilang pagkain na nakukuha. Kasi siguro na rin siguro sila na makakain talaga nila yung pagkain nang walang umaagaw sa kanila, kaya dinadala nila yung sa hides at doon nila kinakain. And po, kung nagustuhan niyo po yung video, thank you for watching.